Sa loob lamang ng isang taon, kami nakapaghatid ng balitang napapanahon at umaatikabong aksyon.
As usual!
Kami nakapagbigay tawanan na walang humpay at mga istorya ng tagumpay.
Tagal kong pinagdasal to, tagal kong pinagtrabahuhan to.
Lumaki at tumibay din ang ating samahan at damang-dama namin ang inyong suporta. Para sa inyo, kami handang magbigay tulong at kasiyahan at patuloy na iangat ang bawat laban bilang tahanan ng pambansang liga. Marami na tayong napagdaanan, kapatid. At dahil sa inyo, ang aming unang taon ay punong-puno ng panalo. Pero marami pa tayong kwentong bubuin, mga istorya ng tuwa, inspirasyon at serbisyo na taos-puso.
Samahan niyo po kami sa buong taon ulit ng 2025. Ima-manifest natin yan.
Dahil ang ating paglilingkod ay tuloy-tuloy para sa Pinoy.